Mga Marites! Blind items ba hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites. Dahil ito na po ang segment na inyong kinahumalingan at hinuhula ng Daho!
The Who!
Oh, eto na!
The Who!
Ito na siya.
O, yan na!
<laughs> Wow.
Hashtag, hashtag, hashtag!
Hashtag.
Ayan, hashtag, patikim ng pinya!
Patikim ng pinya!
Di ba movie to?
May remake ba niyan?
Okay.
Teka muna, hindi ba movie ito?
Patikim ng movie yan dati.
Movie,
Ayan, meron.
May movie ni...
oo.
Sa'yo yan?
Pero akin yan.
Hindi sa akin yan.
Ah, kanya.
Kasi nga, merong dalawang magkasama sa isang serye na talagang sa series, ano sila, mag-lover sila.
Ay.
Diba? Nagtutuksuhan, may ganyan-ganyan. Yung lalaki, meron siyang supposedly girlfriend dun sa series. Si babae naman na nagmamaganda, ano rin, ganun din.
<laughs> Grabe nagmamaganda.
Ah, nagmamaganda kasi ang title eh. Tapos, <laughs> yung pala, merong ano, may isang eksena na sa isang out of town ano nila, nagkaigihan.
Pero hindi maganda.
Nagkausap na, alam mo yon na
Patikim.
Patikim ng pinya.
gustong tumikim. Gustong ano, nagtikiman naman sila.
Tama yun sa Bukidnon?
Ay, grabe naman sa pinya. Dito lang sa malapit-lapit.
Ah, dito lang
Pwede na.
Tagaytay!
<laughs> Tagaytay?
O, di ba?
Baguio?
<laughs> Oo.
Maraming pinya sa Tagaytay nga.
Marami pinya sa Tagaytay.
Oo, oo.
Di ba?
Ay, matamis din ah.
Mas marami.
Malamig pa. O,
Saka matamis din ang pinya nila.
Oh, tapos?
correct. So, nagkatikiman nga sila kasi parang yung mga eksena nila pala doon sa series, parang tinutuon na nila.
Ng pinya.
Tinitikman talaga nila yung pinya doon.
Oo, oo. Pareho sila nagkagustuhan ng ano. Pero hindi ko lang alam kung after nagmagtikiman, eh may naganap na or sila na ba ngayon or what. Kasi ongoing pa rin yung series.
Ay,
Diba?
Parang alam ko na.
Ang clue ko lang, basta. Yung lalaki, controversial. Oo, binalita pa nga ni Rose dito yung dati eh. Ganyan-ganyan. Tapos yung babae, mas controversial.
Favorite ni Tito June?
Yung babae, yung ano, hindi ko alam kung favorite mo ba yon.
ito, hindi ko
Hindi ko kilala yun eh.
Oo.
mahulaan.
Ay, grabe ka naman.
Bakit naman nagagalit ka?
Diba? So anyway,
<laughs> Long time na nga kasi.
Si ano?
nagkatikiman si... Sino? Oo!
Sino?
Oo!
Ay! Hindi ko makuha! Again, again.
Hindi ko makuha.
Ayan na, ano niya na, nasabi niya pareho. Di ba controversial yung lalaki kasi na-involved yun sa chungchong, ganyan-ganyan. Tapos dininay-dinay, may bugbugan ever pa.
Hindi na gumagana yung ano ko.
Oo, di ba?
Tapos si girl, ganun din, sobrang mas controversial pa, di ba? Kahit i-question and answer mo pa. Oh, ayun ang ganda kong clue. Hello mga
Oo.
Ay!
kapwa ko <laughs> sa mga taga-US natin dyan, Jeric Milicientos and Roger Esmer.
Knows ko na si girl. Sabi ko na eh. May ano yun na
Oh, and of course, grabe, di ba?
Naku, itong lalaki na to ha, talaga naman.
O hindi, yung lalaki nun, let's give him the benefit of the doubt.
No, kaya, naku, tigilan mo na ako.
Hindi,
Ah, charge!
Sino ba?
Ala, gumanong
let's give him the benefit of the
Ano ba yun?
ka?
doubt.
Na
Kasi,
May benefit of the doubt
ano?
hindi, kasi parang
pa.
Hoy, pinag-uusapan niya ng mga
ano,
Yun lang.
Sino ba
taga-production.
hindi, nakausap ko
yun?
Oo, nakausap niya.
nga.
Ah, nakausap mo na.
Ay, pero still.
Napanood niya yung episode natin.
Ay, hi!
Tapos, hindi, tapos sabi niya sa akin, sabi niya, baka you want to have my side and interview me also.
Umamin ka na.
Oo, okay lang.
Ah, tungkol sa ang issue.
Basta, tapos sabi ko sa kanya, sige, o,
Tanungin natin kung totoo to, ah.
Oo.
tanong natin. Sabi, tatanungin ko mamaya. Mamaya! Charing!
Tapos baga sasabihin mo naman, patikim din ako.
Ay, hindi ba?
Ay!
Siya, yung lalaki dapat magsabi sa'yo.
Ay!
Nang patikim?
Oo. Hello kay na Cynthia Lyles dyan sa Hiroshima, Japan. O, may bago tayong
Ah, yan may bago.
May bago.
friend.
Ano ba?
Hello, ano pangalan?
Kay Yuki.
Cynthia Lyles.
Cynthia
Cynthia lang.
Oo. Ang jowa niya,
Lyle.
<laughs> Ang ganda.
nakalimutan ko ang pangalan kasi nasa nagtatrabaho sa isang American. And of course, kay Lolita De Dios Katsuki dyan sa Japan.
Katsuki!
Ate Jackie La Chica and Graciela Bablas dyan sa Sino Australia.
Hello!
And Ricardo, si Peda tuloy. Ricardo, ano nga ba siya si Ricky?
Taberna?
Oo.
Parang ano?
Oo, basta yun. Avena!
Taberna, oh.
Ricardo Avena, yeah.
Sounds like, di ba?
Malapit na, okay na yung ano nyo, EAT tickets ninyo. O, di ba? Ang saya, mauuwi sila dito, manunood. Nakahingi ako kanina sa TV5, anong isang araw pala. O, yun lamang, mga kapo-Oragon. Dr. Sheila Ricasata and Dr. Jerry Casata, mga kapamilya ko sa Faces and Curves. Dr. Jessica D ng Ideal Vision at marami pang iba. Diyos Marina Banggi po. Babu.
Wow.
Mm.
Nagpalipat akin to. Sikat siya na ano,
Oh.
Parang gano'n na siya, palipat akin to.
na,
<laughs>
Sikat siya na ano.
Nagpalipat!
Yan.
Okay.
That's mine.
Oh, in
Wow. Sino
Oh!
English talaga!
Mm.
tong sikat na actress na nung nag-out of town show dahil sa regional events?
Regional event, alam ko yan.
Ano yung pina-check-in sila sa isang hotel. Eh kaya lang doon sa lugar na yun, wala namang mamahaling hotel.
Oh.
Mm-mm. Kasi
Tapos yung mga gamit pa, hindi naman ganun ka ano, may matigas yung kutsyon, tapos
<laughs> Kahit naman siguro sino magpapalipat.
naranasan ko yan, oo.
meron naman siya aircon, di masyado malamig. Siyempre, sa probinsya minsan, di ba?
Mm-mm.
Kaya ganon. Di, siyempre na-imbiyerna itong sikat na actress. Di, siyempre, nagtatantrum. Sige, hindi ko gagawin yung trabaho ko. Chuchu, kung di niyo ako
Ay, parang alam.
Show ba yan o shooting?
pinalipat.
Ano ba?
Show, show.
Ah, show.
Ganyan. Pag hindi niyo ako pinalipat, ura-urada talaga.
Os.
Dinala yata sa malayong lugar. Hindi ko alam kung saan.
Para lang ma-meet yung requirement niya.
Oo, oh, medyo requirements meron. Siguro haba ang biyahe. Para, di ba, siyempre sa ibang lugar, meron din matino-tinong ano, di ba?
Yun lang.
May naalala.
Nagpalipat?
Oo, nagpalipa.
Anong clue?
Eh, sikat nga yan.
Parang alam ko yung kwento na yan.
Basta ano, active pa rin. <clears throat> Showbiz.
Dami active.
Sikat nga daw.
May naalala ako sa... Parang gusto ko...
Maraming ganyan, di ba? Ito bagong version. Di ba?
Oh, may naalala ako, alam mo,
Sino?
Oo.
pinainom ng juice na mayroon pang patulog para lang... <laughs>
<laughs> Para lang manahimik.
At hindi na makapagreklamo.
Maindo na lang. Hindi na makapagpalipat. <laughs>
Naranasan po namin yan sa isang event sa Bicol.
Sino yan?
Oo, meron. Alam mo ito, marami itong ano eh.
Sino pinainom na ng juice?
Hindi ko alam, kinunik ko lang, naalala ko lang, pinainom namin ng juice na may pampatulog.
Eh di hindi niyo na nailipat.
Tumigil lang ako kuda.
Oh,
Tama naman. Yan ang tinatawag na #DiskarteTips.
oo.
Aray ko.
So, yun nga. Basta, ano ko?
Dapat pinainom din ng ano yan, sleeping pill.
Ayun na lang.
Melatonin.
Shout out kay Evelyn Nardo, si
Wow!
Wow.
JP Nardo doon sa aming
Wow.
Puro Nardo, ha?
lugar. Oh, yun yung pamangkin ko isa tsaka hipag. Shout out din kay Nande Alfonso sa Batanes Street.
Mm-mm.
Yan.
Wow!
Shout out kay sa kaibigan ko si John Rom Alvarado, Danny Del Rosario, Lemon Rodriguez, Nalato Mariano, Ami Acaso, Elvitan, Greg Tumbagahon, Boy Paran, Tumbagahon, Boy Parama, John Rom Alvarado.
Ah. Bagaong? Atong bagaong. Toro!
Tito
Eh.
Nadaanan ko kanina, Matimias.
Diego, Christian De Guia, ha?
Oo.
Nadaanan ko Matimias kanina.
Ayan. Ay, Matimias Boy.
Mga Marites University, ano natin yan?
Mga subscribers natin yan, Diego, kang maka-edit-edit mo yan.
<laughs> Binantaan!
The things you have to do for Marites University.
Pag yan nakata. Aray ko.
That's comedy, di ba?
Baka i-edit-edit mo yan.
Pag kinata, charing.
Ah.
Ikaw naman, Diego, again.
Okay, next. Dalawa pa to, dali. Bilisan nyo na. Sino pa?
Hashtag
Walang kamalay-malay si Diego.
Stalker.
Stalker o jowa.
Or jowa.
Ah, so pinapani, ano, stalker o jowa?
Ay, akin yan. Ayun na yan. Yan ang tungkol sa, yan, sa kwento na yan, stalker o jowa.
Ah.
Kasi sa isang event na, ang event naman na yun, wala namang ibang tao.
Mm.
Ibig ko sabihin, <laughs> no! Ang ibig ko sabihin, <laughs> hindi!
Yung event na walang tao.
Paano naging event?
Hindi!
Oo nga.
Mahilo na po kami mga Marites.
Hindi!
Event na walang tao.
Hindi, ang ibig ko
Paano siya naging event?
Oh.
sabihin, sa event na to, sila-sila din.
Intimate.
Walang, hindi na siya intimate, pero walang mga, bawa, walang outsider, walang press, walang ibang ano, oo, private event in a way.
Oh, so private. Okay.
Walang kailangan pagbabantay na maganap. Okay, ganito.
Ay.
So, itong aktor at saka isa ang kanyang manager na, of course, gay manager, Ano ba sasabihin ko?
Aray ko.
Eh, alangan naman sabihin kong female. O anyway, ayun. Marami na nakakapansin dito sa dalawa na to. Na parang kung nasaan si aktor,
Talent. Oh.
Ano si manager?
nandun si manager. Minsan, si manager lang ang may ganap. Ito na witness ko to eh. May ganap sa isang event. For example, may press con yung alaga niyang iba.
Mm.
Nagulat ako, andun din si aktor na hindi kasama dun sa press con.
Aray ko.
Oh. Noong una yon.
Si ano yan?
Then, eto na. Yung sa naganap nga na event na to, naloka na yung ibang manager din o ibang mga nandun na nakapansin na rin. Parang sabi nila, ano ba to? Kung nasaan? Parang stalker. Stalker ba to o jowa? Sabing ganyan.
Ay.
Kasi daw kung nasaan tong si aktor, nandun si manager, hindi niya inihiwalayan.
Nandoon si manager.
Nagpunta ng restroom si aktor, naloka sila sumunod din.
Sumunod si manager! Ala.
Kaya medyo imbiyerna na tong mga...
Ay, magjowa yan siguro dito.
Ayun na nga, kaya ngayon ang tanong ko kasi hindi naman na-confirm. Stalker o jowa?
Confirm na natin.
Ay, confirm na natin.
Oo, pag ganyan mga
<laughs> Ayan.
<laughs> Oh, di
action parang totoo eh. Maraming
Oh, to.
ba?
ganyan.
Lagi si Ambet, sanay sanay dyan.
Pero hindi ko alam kung overprotective lang ba tong si...
Uy, grabe naman.
Pero sumobra naman sa pagka-protective tong si manager.
Sinisi.
Yan. Oh.
Naalala ko yung juice. <laughs> Yung juice na pinainom para makatulog na lang. Sorry.
Oh, ito pa, papainumin naman natin ng juice yung manager.
<laughs> Napapatulog.
<laughs> Hindi, yan. Yung aktor na to, hindi ko masasabing so sikat na sikat, pero definitely marami siyang nagagawang mga project. Oo, nagbibida rin.
Mm.
Nasa teens?
Tapos na siya sa teens. Okay? Then si manager, may mga talent din siya na sikat din ngayon.
Bukod dito kay ano.
Bukod dito kay oh,
Ah, so marami pa siya ibang tao.
<laughs> Friend ko yan?
may iba pa siyang talent, pero parang nakafocus dyan.
<laughs> Friend ko yan?
Oh.
Grabe.
Yung friend na sinasabi mo ay kilala ko, ay friend ko, hindi yun.
Hindi. Okay.
Gusto mo ma-award tayo after? Oh, yun na.
<laughs>
So, yun po. At gusto ko lang bati, ito, hulaan nyo na kung sino yan.
Yan.
Gusto ko lang batiin ang aking pinsan na si Irene at ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang mga classmate na sina Nikki, si Marisa, at saka si Jay. Alam nyo ba, nanonood talaga sila ng Marites University at nakasubscribe silang apat sa atin.
Mm-mm.
Kaya nakakatuwa naman. Kaya thank you, thank you sa inyong apat. At ano yan, mga single ladies. Kaya, yes.
I'm single ladies.
Kaya laman nga ng mga concert. Talagang buy ng buy ng ticket. O, di ba, bongga? Yan. Tapos, binabati ko din si Lisa Costales ng PPL Entertainment dahil birthday naman niya kahapon.
Ay, Tita Lee! Happy
Happy birthday,
Oh, happy birthday.
birthday!
Lisa!
Yung mga birthday pa sa amin.
Ayan.
Ha?
<laughs> Nakalimutan ko.
Ah, hello daw, sabi ng mga BL from Thailand.
Ito mga
Oh, ayun
Ah.
Wow!
na.
Oh, di ba?
<clears throat> papa-shoutout na barangay officials, di ba?
So, stalker o jowa? Sino kaya
Oh,
Ayun na, hula
yun?
yan na. Oh, yan na.
na.
Ano yan?
Ito naman, Nadismaya.
Sa ito.
Ay, so yan.
Ay, sa akin yan. Hashtag Nadismaya. O, eto na nga, sa lahat ng mga kamarites natin, ang aking The Who for today's video ay isang award-winning actor. Award-winning actor siya, di ba? Yung kunento ko.
Ano ko, ayan,
Sino yun?
Malay ko, di namin narinig.
Basta, yes, <clears throat> award-winning actor
ay, oo, ayun, ay, oo, kanina, oo, di ba?
Ano
Di ko narinig.
Ay,
siya.
ba yun?
narinig ko.
Ah.
Basta, award-winning actor siya na parang ang chika, eh,
Kopyahin ko nga yun eh.
Fave ko?
nadismaya daw doon sa kanyang kaparehang girlet.
Kinukwento niya kanina.
Sa kanyang leading lady. Kasi parang sabi niya, ay, oo, di ba?
Ah, oo. <laughs>
Nadismaya sa kanyang kaparehang leading lady. Kasi parang ang chika, sabi, ba't ganun? Parang hindi ano, mahina.
Mahina.
Parang lapchina yung ano natin,
Yung
Ah,
project.
ginawa.
Ah, mahina yung project.
tama, oo.
Oo.
Okay.
Hindi kinakagat.
TV ito or movie?
Siguro sa TV ito. Yan, sa TV ito.
Okay.
Kung hindi ka sa movie, pag hindi sa TV.
Pati na,
<laughs>
Oo, di ba?
malay ko kung anong mahina.
Hindi, sa TV na parang nadismaya daw na parang, ba't ganun?
<laughs> Ba't ba, Diego?
Parang sa partner ha, sa leading lady, na parang, ba't ganyan? Magina yung ano, reception sa tao. Parang, eh di ba ano siya, parang bonggacious siya.
Hindi kasi maganda yung material.
Bonggacious siya, tingnan, ganyan, ganyan. Ako nga, love ko nga to. Eh. Kaya nung binalita sabi ko, eh hindi ko rin sure kasi parang ako mismo, hindi rin ako na-aware talaga ng na may ganun, na nagkaroon naman ako ng familiarity ng very light, pero hindi ako talaga nagkaroon ng interest
Na merong show silang dalawa.
Nakatutok.
na matutukan. Parang mas pwede ko pa siyang tingnan na lang sa social media kasi love ko naman si leading lady na pinagkadismayahan ni actor, 'di ba?
Yeah.
Love ko naman talaga. Tapos parang sabi sa akin nung source ko, sabi, eto pa dahil kumapit ka. Eksena, 'di ba, Magina, magfi-finale na.
Ah, talaga ba?
Agad-agad daw, magfi-finale week na daw.
Buti pa si...
Oh, 2 weeks na lang.
Alam mo, tingin ko talaga, hindi talaga maganda yung material.
Kasi nabanggit nga ni Tito Jun, sabi niya, ha, baka January pa yung sabi ko, hindi, Tito Jun, sabi sa akin, magfi-finale na daw.
Oh.
Abot ka may pangalan, January pa.
Oh, baka yun.
Uy, matagal yun, oh.
Eh, hindi kasi top rater naman yun.
Iba yun, ah.
Oo, Tito Jun, bongga yun.
Oo. Di ba?
Dahil kay Pinky Amador. Hi, Pinky.
Yes, oo. Pero
Ah, ganun ba?
Oo.
ito, yun, medyo na-dismayay na, ano ba yan?
<laughs>
Clue! Pang-afternoon, pang-evening. O at least.
Hindi ko nga alam kung saan siya nakalagay.
Prime time.
Prime
Prime
Ah, sa
time, oo.
time.
gabi ito na bongga.
Gusto mo sabihin ko sino?
Nadismaya.
Hindi ko alam. O tapos.
Tapos, parehas naman silang mababait, di ba?
Oo naman.
Yung, oo.
That's beside the point.
Mm. Ay.
Ay, bakit naman?
Ay, that's beside the point.
Hindi, parehas silang mababait naman. Pero yun nga, sabi ko,
At mahuhusay.
nag-comment nga ako, another,
Young actors ito.
Mahuhusay na aktor at
hindi na sila young actor, mga
Ay, hindi na.
aktres.
award-winning na itong mga to. Sabi ko nga, meron naman kasi talagang ganun, di ba? You can't win everything. Kumbaga parang pwedeng hindi ka pang telebisyon, ikaw ay para sa pinilakang tabing.
No, pinilakan tabing talaga.
Ah, shala.
Oo.
Pero di ba, meron din naman talaga na both. Kaya mo, meron kang market sa sine, meron kang paying market, meron ka rin sa di ba paying market like sila DJ, di ba?
Mm. Tulad ni?
Sila Daniel, sila Catherine.
Ah, okay. Oo nga.
Pero matagal na silang love team or magkatandem.
Hindi sila love team.
Hindi, parang, hindi, actually, nagkaroon, hindi sila love team, nagkaroon din sila mga past projects
Hindi sila love team. Dati, dati.
Ay, ah.
before. Tapos parang ito, medyo parang Yun na ata to.
Parang
Naku, hula na. Sobrang ano, give na
Oh, ayun na yung clue. Sobrang give na give.
Oo.
Oo.
Pero disclaimer, love ko sila parehas.
give.
Yun lang nakarating sa medyo na-dismay na parang, ba't gano'n?
So, ano binabalita?
Hindi ako, ang tingin ko talaga dito, hindi maganda yung material. Kasi
Hindi nagswak sa kanila.
Pwede.
kahit yung trailer pa lang nun, medyo parang, hindi na ano, or yung
Ah, talaga?
Eh, pero pag sa serye, ba ganun din man, no? Sugal talaga.
Oo naman.
Na kung papatukin or kung hindi. So, hula na po.
Yeah.
Sa next time na ako babate. Ayan. So, maraming maraming salamat.
Wow.
Hula na kayo. And thank you sa pagsusubscribe. Malapit na malapit na tayo mag 30,000 subscribers. Tsaka, bongga ng engagement.
Babati.
Thank you.
Okay, hindi.
Comments.
Yes.
Ano?
Good luck sa lahat ng mga barangay SK na candidates sa October 30.
O yan.
I-remind natin sila, yung mga tumatakbo ng SK na tigilan ng paninira at pag-aaway.
Bumoto kayo.
Nak.
Diba? Dahil ang goal natin ay manalo-matalo, ang pagsiservisyo po yan sa mga kinasasakupan ang importante.
Ang ganda, DJ Jhai Ho, ibuboto.
Ako naman, ito lang, madalas natin sinasabi na sobra ang corruption sa Pilipinas. Ang daming corrupt. Pero sana simulan natin na sa barangay pa lang kasi ayusin na, maging maayos na para hindi umakyat ang
Malinis.
Sa taas.
corruption na sa taas. Kasi sabi nga nila, nagsisimula palagi sa barangay pa lang eh.
Oo. Wala na ko idadagdag, sinabi nyo na lahat.
Oo na, Marites.
Diba?
Hula-hula na kayo. Yan po ang The Who mula sa Marites
Marites
Marites University!
University.
University! Yes! Success!
Yeah!